For today's video ay mamasyal naman muna tayo sa medyo malayo-layo at talaga namang yung motor ko ay palengke na laang yata ang kilala ay. Pero bago ang lahat ay tayo ay mabili muna ng ating mababaon dahil paniguradong pagdating sa puntahan ay gutom na wari rin kasama ko. Ay subukan mong gutumin, masisira ang buhay mo. Na makabili na nga ni kami ng makakain at maiinom ay lumarga na din kami para hindi kami gabihin pabalik. Sa Ranzo nga ni pala ang ruta namin for today's video. Pangalawang beses pala nga ni namin makakapunta ng Tiangyo dito dahil nga ni may kalayuan din talaga ito. Pero kahit malayo ay hindi mo mamamalayan dahil talaga namang magaganda din ang mga tanawing madadaanan mo. Dahil nga ni bundok na itong inadaanan namin ay tanaw na dito ang dagat ng Pinamalayan. Overlooking kumbaga. Kaya naman sobrang dami ding resort ang makikita mo dito. Gusto pa nga ni mag-drive ng Tiangyo ay hindi ko na laang hinayaan. Kakoy sa daming paarusa at pabulusok din eh. May paliko-liko pa ay baka man din hindi pa tayo nakakalayo ay sa paanan na ng bundok tayo apulutin. Ko ay umangkas ka na laang kako, sigurado pang safe. Hirap nga nila ang motor. Di bali na ano, iyo naman yan ay malayo din nga ni iring lugar na iri. Para na din kako tayo nag long ride ay. Dahil nga ni hindi na kami masyadong nakakapag-stroll na medyo malayo ay talaga namang nagareklamo na agad yung puwet ko sa ngalay. At makalipas nga ni ang 3 dekada ay nakarating din kami din eh sa aming aparunan. Ay anong iikat din ano, gapahangin laan daw pero nakarating na din eh sa hindi man laang maabot ng langaw. At irina, ay tunay nga palang anong ganda mag-stroll pa rin eh. Ay sulit ang ngalay sa puwet sa ganda ng view ay. Tumigil nga ni lamang kami saglit para makapag-picture at makapag-video ang inyong tiyang. Dito na nga sana kami mapisto kaso ay natatakot din ang tiyang nyo na may mahulog na mga bato. Kaya naman nung nakapag-video na siya ay lumipat na kami din eh sa paanan ng bundok para siguradong safe. Maganda nga pumunta din eh pagpahapon dahil hindi na nga mainit dahil natatabunan na ng bundok yung araw. Alam nyo baga mga chong at tiyang, ay dini din yung kauna-unahan naming date ng inyong tiyang pero wala man kaming dalang pagkain noon. Anong hiyain pa ng tiyang nyo noon ay hagya na nga ni makakagat ng tinapayaan noon. Pero ngayon nga at napangalawahan na ang aming date dito, makalipas ang 3 years and 4 months, 23 days at 8 hours, ay wag naman yung minutes at baka mapagkamala naman tayong patay na patay sa tiyang nyo niyan. Ay kita nyo naman na siguro kung noon ay miski pagkain namin na magkasama ay nahihiya pa ang tiyang nyo sa akin. Ay ngayon naman, hindi pwedeng hindi mo mapakainin. Kaya nga ni Iri at nagbaon na kami ng 2 box na pizza. Ay pag naman ka ako nabitin ka pa dyan. Pero bukod nga sa pulong ay maganda din nga ning gumala-gala paminsan-minsan ay ano. Nakakapagod din nga ni kapag nasa bahay ka laang. Hugas ng hugas ng pinggan, linis ng linis ng bahay, lalo na yung laba ng laba, tapos wala man laang premyo. Ko, ay kawawa naman yung mga gayon. Ay maigi pang mag-wash out na lamang ng aking masusugid na taga-subaybay. Ay aunahin ko na nga ni si Chong Elner Siong ko. Wash out ko na din ang aking kaibigan na si Chong Mark Vincent Ola na nasa barko ngayon. At syempre ang bata kong si John Paul Carandang aka JP.
Oh, na-wash out na kita ha. Ay magpatuloy na utoy. Kahit pungos lang sa bao, wag din natin kalimutan si Hana. Wala siyang apelyido. Salamat sa suporta mga Chong at Chang. At kung hindi pa po kayo nakapollow, ay i-follow nyo na. At baka kayo ay mapalo ko na. I-share nyo na rin. Talaga namang paos na ay. At dahil nakakain na naman nga niya ang inyong Chang ay paniguradong mataas na naman ang energy niyan. Tingni pa at umikot na ng umikot din sa batuhan.
Open na kanina pa. Para kang butterflies in the wars. Tayo muna, paro paro G. Paro paro G. Paro paro.
Ay nasapian na naman, ay may pagbudots pa nga. Ay talagang busog na yaan pag ganyan. Niyaya ko na nga ni pauwi at baka ako kung ano pang paggagawin din ng pagsisihan niya sa huli. Kahit man din pauwi na, ay may tangay-tangay pa. Partida. Nakadiet pa yung lagay na yan ha. At iringani at kami pauwi na at ako'y masalubong pa kay Bianan. At tingni pa i-review namin habang pauwi ay para kang madaan sa lihim na lagusan ay. Laguna na wari ang lusot niyaan. Pati paglubog ng araw ay talagang nakisama sa sobrang ganda. Anong lakas man din makaromantik ng ganaring tanawin. Sabi ko man din sa tiyang nyo ay yapos man laang. Ay mapapagkamalan tayo magkapatid niyan ay.